Sa mga nagtatanong mga idol kung pwede ba ang mga motor na Rusi or ibang brand na medyo alam na natin hindi top tier. Ah, yan mga tol, ah, Rusi yan. Ay, nakadalawang ikot na siya sa eight. Tapos, papasok na siya ng zigzag. Mukhang kabisadong kabisado niya yung kanyang motor na Rusi. Di ko lang alam kung anong kahawig niyang brand. So napakagaling naman niya mag-control. Ah, di kadena yan mga idol. Di ko alam talaga kung anong unit yan, pero Rusi yung tatak. So ayan, pumasok na siya sa papuntang Bumpy Humps. Stop sign. Lingon sa kaliwa't kanan, double check. Busina. Arangkada. Stop. Side stand. Alalay. Pasado ka na.